Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Ang Los Angeles Lakers ay may 14 wins and 12 losses na record ngayon at hindi nga maganda ang takbo ng kanilang team the last 15 games matapos ang magandang simula sa season na ito. At dahil dyan ay gusto ngang gumawa ng Lakers ng galaw upang mas masulit ang mga natitirang taon na LeBron sa team na ito. Madaming rumors regarding different players. Madaming posts ang makikita mo sa social media tungkol sa mga gustong makuha ng Lakers at madami dito ang mema post lamang at walang matinong sources. So kapag titingin nga ng rumors o mga posts ay ugaliin na suriin ng matino ang sources. Well, ayon kay Jovan Buha na official reporter ng Lakers mula sa The Athletic at ayon sa sikat at credible na page na Basketball Forever, ang Lakers ay nasa market para sa dating rookie duo nila na si Kyle Kuzma at Lonzo Ball. Yung kay Lonzo nga ay maiintindihan mo dahil pwede nga siya na magkaroon ng role na tulad kay Derrick White na high IQ, shooter and defensive guard. Bagay nga ito na kumampi kay LeBron dahil hindi niya kailangan na maging ball dominant para maging effective. Ang problema lang dito ay may expiring contract nga si Lonzo Ball na 21.4 million ngayong season. Bukod nga sa pwede mo naman siyang makuha sa minimum level na sahod next season, andun din nga ang kanyang injury history. Ganun pa man, aggressive nga daw mga kaibigan ng Chicago Bulls na maghanap ng katrade niya. Habang kay Kuzma naman ay hindi ito gaanong nagme-make sense dahil bukod sa hindi gaanong interesado ang Wizards kay D'Lo, kung ipapalit mo nga siya kay Rui Hachimura ay hindi natin masasabi na upgrade ito lalo na pagdating sa depensa. Sa ngayon, ang main focus mga kaibigan ng Lakers ay na kay Valanciunas pa din, subalit madami nga silang kaagaw dito, kaya naman makikita nga natin ito kung magagawa ba ng Lakers talunin ang offer ng iba pang mga team na nagpapakita ng interes kay Jonas Valanciunas. Ano ba masasabi nyo tungkol dito? Habang si Coach Darvin Ham naman ay may simpleng tirada nga sa Lakers mga kaibigan matapos na muling makuha ang NBA Cup Trophy. Ngayon nga bilang assistant coach ng Milwaukee Bucks at may record na nga siya sa NBA Cup na perfect 14-0. Paliwanag nga ni Darvin Ham ay kung nasa ibang team lang nga daw siya ay malamang nabigyan na siya ng contract extension bilang head coach. At katotohanan lang nga daw ito mga kaibigan, pumasok nga daw siya sa Lakers noong bigo ito na makapasok sa playoffs at sa unang taon na dito ay nakaabot nga daw sila sa West Finals. Nakuha din umano nila ang in-season tournament trophy at tinalo din nga daw nila ang Young Memphis team at si Stephen Curry at ang Golden State Warriors sa playoffs. Yan nga daw ang ginawa niya sa Lakers, subalit nasisante pa din nga daw siya. So ayun nga po mga kaibigan, naniniwala si Coach Darvin Ham na kung nasa ibang team lang siya ay nabigyan siya ng contract extension, subalit mukhang iba nga daw ang standards ng Lakers. Kayo ba mga kaibigan, naniniwala ba kayo na deserve ni Coach Darvin Ham ang pagkakasisante niya sa Lakers noon o dapat ay binigyan siya ng contract extension ng team na ito matapos ang nagawa niya sa 2 taon? I-comment yan sa baba at aking babasahin yan. Huwag kakalimutan na mag-like, mag-subscribe at i-hit ang notification bell for more updates at kwentuhan. Maraming salamat po.